Naniniwala si Senador J V Ejercito na may mas malaking mastermind pa ang nasa likod ng POGO na sa tingin niya ay isang international crime syndicate. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim. I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po.
Isang crucial daw na personalidad ang kinumpirma ni Alice Guo nang sumalang siya sa executive session kasama ang mga senador hinggil pa rin sa mga usapin ng POGO, ayon kay Senator Risa Hontiveros. Hindi pwedeng pangalanan ng mga senador sa publiko kung sino man ang papangalanan ni Guo dahil sa sinusunod na alituntunin ng mga mambabatas.
Hindi pa din ako masyadong satisfied sa mga pahayag sa executive session. Bagamat, there was one crucial personality confirmed by Guo Huaping. This corroborates a theory that the committee shared a month ago.
Si Senator J V Ejercito naniniwalang may mas malaking mastermind pa ang nasa likod ng mga POGO at tingin niya International Crime Syndicate.
Ang sa akin, ang importante icebreaker to, no? Ang importante siguro mapalagay muna si Alice. May mga sinabi siya kung paano siya napasok, pero siyempre, ay sorry, kaya hindi ko na pwedeng masabi yan. Kung magsabi po siya ng nung pinaka most guilty, tinanong ko siya kung siya ay guilty, sabi niya hindi, least guilty. So, kung masabi niya kung sino talaga ang mastermind, then yun naman importante, malaman natin yung pinakapuno eh, di ba? Ako naniniwala, baka pawn lang ito yung mga ba, ano to, yung mga babaeng ito eh. Diba? So, hintayin natin.
Ayon kay Senator Ronald De La Rosa, hindi nasayang ang executive session at mayroon sila napala. At kung nagsisinungaling man daw si Guo noon.
Siguro, kung nag-lie siya before, meron siyang rason bakit nilay. Pero during executive session, makita mo man kung talagang free willing yung kanyang kwan, kanyang mga statements, then uh, i ibangga mo yan, i-compare mo sa
Matapos naman lumabas ang larawan ni dating P N P Chief Benjamin Acorda sa pagdinig kasama ang mga pinaniniwalaang dawit sa POGO, si De La Rosa na dati ring P N P Chief napakanta na lang.
If a picture paints a thousand words, then how can I you? Diba?
Bagamat hindi niya raw pinangungunahang depensahan si Acorda, kilala niya raw ang kapwa dating hepe ng P N P.
Matino man siya na tao. Kilala ko yan, kilala ko. Ah, ito nga masasabi ko, kung ikaw ay chief P N P na, Nasa topmost position ka na ng organization. Dudumihan mo pa ba yung sarili mo sa mga bagay-bagay na yan? Sa public uh, official, public servant, uh, ang daming magpapapicture sa'yo. Ang dami, ang dami talagang magpapapicture. Ibig sabihin ba, kung kakilala mo yung, ito, kakilala mo yung isang uh, uh, drug lord, drug protector ka na rin pala.
At dahil may mga naglitawan na larawan ng mga personalidad ng P N P kasama ang mga umano'y dawit sa POGO, naniniwala si Senator Hontiveros na dapat lang nabigyan sila ng pagkakataon na sumagot. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.